Water closet, binili natin sa RV Ramos. Ayan. I-install na natin pagkatapos matiles yung flooring. Tapos yung 304 stainless na shower. Lagyan mo na karon. Tsaka yung ating range kalan.
Flooring.
Dito naman sa wall, 60 by 60. Rock finish po yan. Ayan. Tapos yan, grout naman ang lalagay natin. Konting kembot na lang na, master.
Lapit na yan.
Lapit na. Ayan. Balik Santo Nino Project tayo. Ah, yun. Dito ka muna.
Oh, boss.
Tsaka si Hector. Oh, ayan. Dito may mga tropa natin. Pinatatapos ni Ma'am Yolo Guevara yung CR tsaka yung lababo. Yan, yung mga tropa natin. Yung mga materialis natin, ayan. Ano yan? Gin.
Jin.
Ayan, merong gin dito ah. Water closet, binili natin sa RV Ramos. Ayan. I-install na natin pagkatapos matiles yung flooring. Tapos yung 304 stainless na shower. Lagyan mo na karon. Tsaka yung ating range kalan. Kalakalala kayo.
Good morning mga boss, ayan. Nasa Santo Nino Project po tayo. Pababalik natin dito. Kina Ma'am Yoli Guevara, shoutout po. At saka kay Apo Lumeng. Ayan, nandito naman po kami sa ano, sa inyong ano, dream house dito sa Santo Niño Masantol. Para patuloy yung paggagawa dito. Ako yun na yung gari. Ako yun na kanyan. Ayan, di mabuhat-buhat yan, mabigat yan. Mabigat po yan. Kaya alalay lang, baka madisgrasya. Ito yung tatalis natin, yung kitchen lababo. Tapos, tuloy pa rin ang gamit. Ayan. Tsaka yung CR, yung sa flooring hindi pa matapos. Tapos yung mga grab. Grab, pwede natin i-grab to. Yung dito sa flooring, tapos ito po to. Tsaka yung knock bar. Kaya rin. Ah, sige. Kaya mo lagi, oh. Kanina. Ay, ito yung kalan niya. Ayan. Ayan, oh. Glass. Dito po natin lalagay ito. Dati kasi, sinabi nila, hindi ganitong kalang lalagay nila. Yun lang pinapatong lang sa tiles. Ayan, nag-iba sila ng ano, ng plano. Sabi nila, yun na daw yung pinapasok sa tiles. Ayan, oh. Ito. Papasok dito yan. Tapos gigibayin pa natin ulit ito. Dito, gigiba tayo rito. Ayan yung kalang niya, oh. Pwede siyang nakapatong, tapos pwede siyang nilalagay dito. Bubutasin natin to. Ayan. Yan siya. Tapos susukatin natin para magiba na nila ito. Bago tayo magta-tiles dito sa kitchen lababo.
Dito. Hila ko na.
Wala
Ah, tanggal na yung toilet bowl.
Kaya gumamit shipping, o tayo pamayari mo. Pakapal yan.
Yung connector. May ano ka, lapis. Lapis.
Lapis ito.
Yan. Para maano na din to. Mabutas na rin yung lababo rito. Yan. Mano-mano muna. Na Hector. Mano-mano muna yung ano, pag-iiba. Baka pag gumamit tayo ng chipping, lalagay sira.
Lalaki sira. Lalaki sira.
Oo.
Delikado.
Nakapaglatag na sila dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. 30 by 60 po. Yung tiles natin ginamit dito sa flooring. Dito naman sa wall, 60 by 60. Rock finish. O yan. Ayan. Tapos yan, grout naman ang lalagay natin para mayari na to. Tapos pagkatapos mag-grout, pwede na natin install yung water closet na binili natin. Tsaka yung sa shower, lavatory. Yun. Yun ang mga lalagay pa dito. Yan ang CR dito sa Santo Nino Project. Ito, kinating na muna ni Junjun yung ating lababo para madaling gawin para bukas pwede na itong ano, malatag ng mga tiles na 60 by 60 point tiles lalagay natin dito. Ayan na, ito. Ito ilalagay natin. Porcelain, 60 by 60. Tapos na. Ayan. Grout na lang po yung kulang dito. Meron tayong sobra?
Ah, Jun, meron tayong sobra? May sobra? Tiles?
Yan, isa.
Isa, ayun, isa lang daw yung sobra. Ah, pwede nang mag-grout dito bukas. Tapos ton, water closet, tsaka yung shower, yung lavatory ay install natin, soap holder, at tsaka tissue holder. Ayun, pwede nang gamitin yung ano, yung CR. Dito, tapos na rin mabutas to. Yan, pati yung mga bakal tinanggal na ni na June tsaka ni Hector. Kaya layout na yung tiles dito. 60 by 60 po yung tiles natin. Ayan. Tapos yung sink, ayun, mayroon na, nandun na yung sink. Tsaka yung ating kalan. Pwede nang mag-start na mag-tiles dito sa kitchen. Ayan. Nag-release na si Hector, yung mga kalat natin. Tapos punta muna po tayo sa Bitas Project. Update po tayo doon sa tiles installation ni na Master George doon. Okay, boss, let's go. Ayun ba, doon sa ano sa loob ah. Bitas Macabebe Project. Dito na po tayo. Ayan. Yung ating mga pinag-gibaan, nandito pa rin. Pero patatambak po natin to. Tapos po flooringan yan. Hanggang dun sa ano, dun, hanggang dyan yung pantay niya. Yan, tiles installation pa rin po tayo dito. Dry pack ang ating alo. Yan, nakakarami na si Master ah. Master, nakakarami ka na.
Kita, Master. Ah, boss.
Yan, unti-unti nang gumaganda na.
Yes, walis, walis.
Ay, si Mother, Mother. Ah, gumaganda na yung kitchen ah.
Oo.
Ayan po si Ma'am Joy. Shout out. Tsaka pala shout out din kay Ate Ivy. Yung anak ni Ma'am Joy, tsaka si Ate Marlene. Nasa Washington, no, Mother.
Hmm.
Tsaka yung isang anak mo kasi pangalan.
Betty, sa New Jersey siya.
Ah, shout out. Ate Betty, nasa New Jersey, shout out po. Ayan, yung mga anak ni Mother, halos nasa States po, no, Mother.
Lahat sila.
Ah.
Lahat sila nasa States. Si Mother, ano, kararating lang nung ano, nung
Naiwan kami dito. September pa?
last year.
September.
September. Ayun. Si Mother. Kaya umuwi, pagagawa yung kanyang ano, para renovate yung kanyang dream house dito. <laughs>
Walang ganyan sa States.
Ano, walang alikabok o walang baha. <laughs> Ayan na, Mother. Unti-unti nang gumaganda, malapit na.
Lapit na na. Sabi ng anak ng bunso nandin, ba, punta ning palengke.
Di na yung kain yung kalati keni.
Sabi ko, malapit niya mo. Mayari na yung panginain na nalakan nito na yung cabinet, ha?
Yung kalati keni. Alisin niyo.
Cabinet. Ano po, ginagawa na ni Boss Julius yung ating mga ano, hanging cabinet, aluminum.
Ang kalati yung kain niya.
Ayan lang yung pintor natin, Mother. Nalasing kahapon. Asangwan. <laughs> Kaya, may overang, master. <laughs> Yung pintor natin.
Inaos niya ping kainan din ni Kaya eh. Mangabit ka rin aircon. Inaos niya, sabi niya, kung alya pa yari, potang yari yun, sanda na mamo, kuha.
Ay, ito na boss, LBM.
Lasing, bago matulog.
Lasing bago matulog.
<laughs> Ayan, yung ating pintor. Saka pala yung ano natin yung abang natin sa ano, sa island, yung ating wiring. Kailangan malinya na to dito bago mag-tiles si Master. Lalagyan natin sa ilalim yung pipe. Ito pala yung pipe natin na gagamitin. One up na PVC pipe. Tsaka yung elbow. Elbow. Ayan. Abang po to sa, ano, sa Highland. Yung kanyang strip light sa ilalim, yung pinaka-cove niya. Yan, lalagay natin dyan. Oh. Yan, nakasil na po yan. Para pwede nang i-tiles ni Master to. Yan, tiles installation pa rin ginagawa ni Master.
Yan, pagkatapos natin ma-install, si Master tatakpan na. Master, tatakpan na yung abang natin na pipe. Ito, nilagyan natin siya ng alambre. Kailangan meron tayong abang na alambre dyan. Pagka nilagyan natin na siya ng wire, hilahin na lang po yung alambre. Dito. Pwede nang ano, install, ay, tatagan ng tiles si Master. Tapos, nilagyan natin siya ng ano, ng semento. Para diretso matuyo na, Master.
Boss.
Yan, kakatayin niyo po yung butas. Para makarami tayo ng tiles. Okay na yan, Master. Deck 9 muna po tayo. Ayan, ha.
Halo-halo.
Uy, halo-halo ni Mother. At saka po, pare Master, meron pa tayong ano, ah. Meron pa tayong tasty, ah. Halo-halo at saka tasty. Oh, Jack. Merienda ta pa. Ano?
Eh, Jaw. Jaw Mata.
Merienda.
Sorry, wala ka.
<laughs> Wala ka, Jaw Mata. Merienda na naman dito. Ayan, ah.
Yabe ku mu nang mekebun, ah, aldo-aldo pala magebun lang buhat, e.
Nino?
Ang base.
Ing ulam tayo, Bon?
Hindi po, magmerienda lang ebon po.
Ebon, oh. Okay, merienda pa.
Magluto na po nitong kaya rin. Kaya puro lang po e.
Hindi, ah.
Ayan, oh. Halo-halo.
Ali, ebon laga. Iba, iba.
Okay, oh, ano kay Jaw Mata?
Yaw, wala ka dito, wala ka na merienda.
<laughs> Ito, halo-halo.
Halo.
Ayan, oh. Big Boy, shout out. Shout out kay Big Boy, pangalan ito? Big Boy?
JM.
JM, oh, shout out. Hi ka muna, hi.
Pumunta ka ng Amerika.
<laughs> Smoking dollar to eh. Ah, Master. <laughs> Mahirap, mahirap kausap.
Smoking dollar.
<laughs> Merienda tayo, merienda.
Oh, come here.
May buko. Master. Tapos merong ano, saging. Yung halo-halo ni Mother.
Beans.
Beans. Ay, kumpleto. Para kang nasa Chowking, ano? Kaya si Jaw Mata. Jaw Mata, masarap dito.
Libre merienda sa'yo, Jaw.
Ang sarap.
Ayun, naisira na yun. Boss ko. Ayan. Doon naman si Master. Doon naman daw gagawa. Para next day yung pintor natin, pwede na gumawa rito. Kaya pinatapos ko muna yun dito. Tsaka ito, pwede na alisin yan. Dito muna natin lalagay yan. Yung mga tiles. Para si Master doon naman siya gagawa. Konting kembot na lang na, Master.
Mga boss. Lapit na yan.
Lapit na.
Yaw, yaw.
Spak na pati eh.
Lapit na mispak kita nandito.
Ay, kita, malam kaya, mabuya talaga.
Pinay kaya, pinay makasalikut lapat talaga ito.
Mabuya eh.